Hello! Good morning, good morning mga Lods. Dito tayo ngayon sa uh, naia. Patungo na tayo ng airplane. Punta ng Japan. O, di ba mga Lods? Ah, kita-kits na lang tayo uli. Mamaya pagdating ko doon, oh, at nasa bahay na ako, magla-live ako para makita nyo yung sitwasyon doon. Pakikita ko sa inyo yung ano, yung kaibahan ng ating Philippine airport at kaibahan ng ano doon sa Japan. Maninibago kayo. Sa totoo lang mga Lods. Mm-mm. Ayan, makita nyo? Yan. Sobra. Ito na sila. Ti, dito na. Ti, ay, kape. Sige na, babay na mga Lods. See you later.